Alam na talaga natin ang sagot sa tanong na nasaan si Fyang? Nandito sa tabi ni J M, di ba?
Sa puso ni J M!
Ay, sorry! Mali pala. Hindi sa tabi. Saan?
Sa puso!
Sa puso. Well, ito talaga ang unbreakable ship na inabangan ng lahat today. So, J M and Fyang, what else can we look forward to sa inyong dalawa? Sige, lalapit na ba tayo?
What are you looking forward to? I mean, sa inyong dalawa, what can they look forward to pala?
Ano ba yan? In terms of project o personal na tanong?
Ay!
Grabe ah, grabe.
Nakakalito kasi.
Sige, anong gusto mo doon, J M? Alin doon?
Yung project, siyempre.
Ah, project na lang.
<laughs>
<laughs>
Sige, go. Sige, go.
Ayan! Ha? Ay, matagal niyo nang inaantay. Um, magkakaroon po kami ng digital series. Siyempre, um, ang ating lead male. Yeah! Gwapo, ano? Sorry. Ayan. And, um, start na yung taping sa May.
Okay, sure.
Yun pala ang latest.
Ay, wait pala!
Okay.
Nasa Negros.
Ah, ano yun?
Ayan, nasa Negros po kami tomorrow. Ah, sa mga taga Negros, magkita-kita po tayo dyan.
Tomorrow!
And of course, sa ASAP. At huwag niyo pating kalimutan manood ng P B B kahit um, ah, may new na batch.
Suportahan pa rin natin itong ang current season ng P B B.
Suportahan niyo pa din. At medyo mainit na.
Alright. <laughs> Alright, yan ang mga dapat abangan natin sa J M Fyang. Now, we have time for one more question for J M and Fyang. At dahil malapit ka sa kanila, Rain, I will let you think of this last question for them.
Oh,
Ano bang gusto mo itanong kina J M at Fyang?
I have a question. Ready na kayo? I have a question, guys.
Uma umayos ka rin.
Guys, I have a question. I think the...
Ang daming tao dito!
Wait, wait lang. JMFyang, I think you will... You'll love this. Wait! I have a question. It's... Chillax, bro. Bakit yung heart mo nagdugs-dugs? Okay, okay, okay. So, nung February fourteenth, February fourteenth, Valentine's Day, right? Right? What did you do on that day?
Ah!
Wait!
Well,
Dapat detailed, ah? Go.
Wow! Family!
<laughs> Go, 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 go.
ah, February fourteen.
Oh, yes!
Ah, <laughs> hindi, syempre. Ayos yung background natin, direk ah. Hindi, syempre, ah,
Ayun na dito sa bagon!
Hindi, ah, syempre, ginawa kong ano yun eh. Ginawa kong ah, memorable day ni Fyang, of course. Namin dalawa.
Memorable.
At ah, ah, before February pa, I think January, first week ng January, pinaghandaan ko na yun. With the help of my friends.
Wow, I love the details. I did, oh, I love it.
Kasi, oo. Siyempre, makalumang tao tayo. So, gusto ko, planchado yung date. At ah, yung mismo, ah, ta- data dapat.
Wait lang! May kwento yon kung bakit niya ginawa sa akin yon.
Ayan, ikwento mo, ikwento mo.
May kwento yon.
Sige, go.
Kasi ako, mahilig ako mag-notes. Ayan, mahilig ako mag-notes. <laughs>
Go, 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 go.
Ma- hindi, may nilagay ako sa notes noon na ah, sasabihin ko sa kanya sa February, for February fourteen. And then, etong lalaking to, pakilamero ng phone.
Ang kalat.
Pa- Pakilamero siya ng phone. So, eh hindi naman ako mahilig maglinis yung, di ba pagka-swipe, igaganon mo pa. Hello, nakakatamad kaya?
Hello?
Gusto niyo malaman kung ano yung nasa note ko?
Di ba? No!
Ay, go, go, go! Tara, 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 Kuya Jem. Go, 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 go.
Joke lang sa akin.
Wait lang!
Sa akin na lang yun eh.
Okay, go, go, go. Oh, sa'yo na yun. Oh, sige.
Bakit? Kayo ba si J M? Ayan na nga. Tapos, ang nangyari nun, may nakalagay kasi sa notes ko na dapat isasend ko sa kanya ng mismong February fourteen. Eh, in short, pakialamero nga siya. So, before February fourteen din, nabasa na niya. Nakakatawa? Walang nakakatawa dun, te. Basag ng surprise.
Perfect! Tama yan, tama. <laughs>
Parang gusto ko sabihin eh.
Ay!
Walang pipigil sa'yo, J M.
Oh,
Okay lang.
Okay lang! Sige nga!
doon mo ako, doon mo ako.
O, sige nga, sabihin mo nga.
Gusto niyo ba malaman?
Sige nga, sabihin mo nga.
Go, go, go!
Kailangan ko ba sabihin yun?
Sabihin mo na!
Baka private na yun eh.
Di ba ikaw yung nag-suggest na sabihin?
Di ba? Oo nga.
Gusto ko lang naman.
Gulong-gulo kami, J M.
Hindi, nakalagay lang doon, nakapaloob lang dun sa simpleng note lang na yun.
Sige.
Wala lang. Crush na daw niya ako noon pa sa P B B. Joke lang!
Hoy! Fake news yan!
Oh my God!
Hello! Baliktad! Baliktad! Eto na nga, ang layo na ng kwento. So, nabasa na nga niya na nasa notes ko. Tapos, tama na. Sige, wait, tapusin na to.
Overtime, overtime.
Parang ang daming commercial. Sige, tapos?
Ayan, nakita niya sa notes. Hindi niya dapat gagawin yon. Then, eh di maganda ako.
Pero ginawa nga. Oh.
Kasi yun,
Basta masyadong private na yun. Sa amin na yun. Ibigay nyo na sa amin yun. Hayaan nyo, ako na lang yung kiliging sa note na yun.
Ngunit sa huli,
So, ibig sabihin nakakakilig yung sinabi.
Ayos ka talaga.
Kasi sabi mo, hayaan niyo na lang ako yung kiligin. So, nakakakilig yung sinabi ni Fyang sa'yo.
Oo naman. Siguro, ah, sige, sabihin ko sa inyo ah. Ah, konting part lang to dun sa note na yun ah. Basta sa note na yun, nakapaloob na yung ah, hinaharap namin dalawa. Sino ba di kikiligin doon, di ba? Kahit ako lalaking lalaki.
Oh my gosh! Parang nag-media con tayo, hindi lumabas yun. Dito pala lalabas yun.
Oh yeah. Thank you so much for the details.
Yes!
Dami talaga nun. Thank you so much.
Pero ang dapat natin pasalamatan, yung nakaisip ng question na yun. Rain, maraming salamat. Naisip mo yung question na yun.
You got me, bro.
Thank you, Rain. Thank you, Rain. Oo. Alright. Thank you guys sa inyong uh, pag-share. Maraming salamat.
Sana masaya kayo.
Sa atin lang yan ah.
Eto naman ang tanong ko sa inyo bago tayo magtapos. Kanina, nakita natin ang J P Core. Pero how would you describe Gen eleven Core? Ano nga ba ang qualities ng batch of housemates na ito na unique at talaga namang minahal ng fans hanggang ngayon? Ano ba yun?
So yeah, answer. What is our core? The Gen eleven core.
Alam mo, kahit ilang batch pa yan, walang makakatalo sa batch namin.
Yeah.
I love this answer.
Yon. That's it.
Hello! Gen eleven? Breaking highest... Hello! <laughs> Hindi, joke lang. Hindi. Kaya walang makakatalo sa um, batch namin kasi lahat kami uh, very genuine, very authentic. Ah, akala nga namin, di ba, walang nanonood, kaya ganun yung mga ugali namin, di ba?
True. Tapos may live pa pala no.
Magpasensya nyo na.
Oh my gosh.
Di ba?
Nabuking tuloy.
Wala kaming kaalam-alam na, wow, ang daming edit ah, salamat ah. Ayun. Kaya, syempre, para sa amin lang yun, walang mga... Syempre, batch namin yun eh.
Yeah! Ano daw?
In short, siguro yung pagiging ah, authentic ng mga bawat housemate, yun yung nag, ah, naging reason kung bakit sobrang unforgettable ng season na to.
Tama naman. Agree ba tayo doon?
Yeah!
Alright. Well, thank you very much. Pasalamatan naman natin. Sulit na sulit <laughs> ang J M Fyang! Thank you very much, guys!
Thank you so much.
Thank you! Thank you, thank you so much. We will see you later. Bye, guys. Thank you. Rain, winner yon. Winner ang iyong ano, question.
I, I know. I'm so smart with that question. I know.
Oo.
Dami nalaman.
So, hinga muna tayo ngayon, so for fans, oo.
Dito tabi.
Pero super kilig talaga tayo ngayon sa nangyari. So let's take a break and hear from our sponsors. Let's watch this.
Go!
When you need a boost to start.